Ito, ito. Ito na kain to.
At trees. Diba?
Lapit na ang birthday nila na
Punta naman tayo doon.
okay. Ma-resort tayo.
Oy, saan?
Malula rin.
Doon tayo sa gilid. Yan si
Ayun mga ka-X-Hunter, bali andito na tayo sa ano, sa fish pond. So susubukan ulit natin mag ano, mag-hunting dito sa fish pond. So ang target natin ngayon, mga wild duck, saka wild duck. Sa lahat na makita natin mga ka-X-Hunter na ano, nandyan sa area. So bali ang gamit natin manlapat. Let's go!
Lang, diretso to?
Yan mga ka-X-Hunter, oh. Ex-Hunter tadi yun. So sana pagbigyan tayo. Oh, bago nga pala magsimula ang habang naglalakad pala tayo, ah, uh, siyempre maraming maraming salamat sa sponsor ng aming uniform. Kay Madam, oh, shoutout sa Madam.
Oh, madam.
At siyempre sa uh, nagpahiram sa atin ng kamera. Pahiram! Shoutout nga pala dyan kay ano, kay Sir Namron Dungaw. So medyo komportable na tayo ngayon gumalaw dahil uh, may camera na tayo ano, quality. Kahit, kahit medyo malikot tayo maglakad mga ka-X-Hunter, so ano pala niya. Stable pa rin kasi magandang klase yung ano, yung camera. O sana marami pa tayong blessing na matanggap. Uh, tiyaga-tiyaga lang tayo. So kami mga ka-X-Hunter ngayon, naglalakad kami sa pilapil ng fish pond. So medyo malayo-layo rin kasi yung ano, yung area kung saan tayo pupunta. Ah, napakainit pa. Kasagsagan ng sikat ng araw. Uh, grabe. Mga ka-X-Hunter. Napakainit. So bali ano pala ngayon mga ka-X-Hunter? Alas tres ng hapon. So magtatambang tayo dito hanggang ano, abutin tayo ng dilim dahil yung mga whistling duck dito bumababa kapag hapon. Dito sila natutulog. Pati mga spotted hapon dito, hapon dito nagagawi sa area.
Nakahingal maglakad. So, stay tuned lang mga ka-Hunter at ano, medyo level na rin natin. Dito na tayo mga ka-Hunter sa ano, sa area. Silipin natin ngayon kung anong makikita natin sa unang pagpasok natin. Bali, ano to mga ka-Hunter? Lagoon na maliit. Pero pag tag-ulan, malapad siya dahil sa tubig ulan. Ngayon, medyo maliit siya dahil tagtuyot. Ang daming ano mga ka-Hunter. Tagak. Ang daming mga tagak na puti. Yun. Laking dalimanok.
Ano, galakad.
Ano, dalimanok. Dalimanok.
Nasa parang, oh.
Balahan mo eh.
Kaya,
So bali may ano, may tikling. Ipapabira natin kay Hunter Tad. Doon tayo dadaan. Please. Daming mga tikling mga ka-Hunter. Sana madali ni Hunter Tad. Hmm. May pad na. Sana nagtakbuhan na mga ka-Hunter. Yun. Ba't nagpakita ka kasi todo? Mga ka-Hunter ano? Pasok na agad tayo sa tambangan natin para makadali tayo. Let's go. Eh, pasok. Ayan yung kabuuan mga ka-Hunter ng lagoon na ating pagtatambangan. Ayan o. Oh. Ayan. Pakaluwang rin. Puro lang sa tambang pagtitirahan natin dito mga ka-Hunter. Kung sana pagbigyan tayo ng dapo. Pasok na tayo dito sa ating tambangan. Medyo uminit na mga ka-Hunter oh. Ayan. Lagi daw ka din. Pasok tayo mga ka-Hunter. Yun oh. Oh.
Oh, mapunit pa ang ating gamit.
Dito na
Yeah. Oh.
Dapo na dito to.
Ah.
Dapo.
Ito na mga center yung ano, tambangan natin, no. Ayan yung ano, nakalusot ng baril natin. Tapos dito sa kabilang gilid, ganun din. Ayan, tapos siyempre dito. Ayan.
Move to the left to the right.
So, ayos mga center, sana makadali tayo.
Example.
Bigyan tayo ng magandang padabo. Oh. Bali, set up, set up ako ng side cam mga center dahil ano, ito na. Ito na, yung ating side cam. Ayan, may cellphone sa gilid. So, ito naman para makita natin yung mga patama. Ayan, bali, stay tuned lang mga center at ano, pwesto kami at medyo mainit, repair-repair ng konti. Sana pagbigyan tayo ng magandang dapo ngayon para may pangulam tayo ngayong hapon. So, ayan mga center. So, ayan mga center, ano muna tayo? Tambay tayo dahil wala pang ibon. So, siyempre, ang gamit nating scope, Discovery. So, ang gamit naman natin bala ngayon, Astro. Dahil mga long shot ang tinitira natin, medyo magaan para high power. Pang malayuan. Saka yung manlapat mga center, hiyang na hiyang sa ano, sa Astro na bala. Abang-abang lang tayo ng padapo mga center. So sana pagbigyan tayo. Stay tuned lang.
Ito na yung kagala ng ibon. Nagpasa ng isang araw. Di mo nahanap na naman.
Hmm. May paparating na tikling mga center. So abangan natin.
Yun,
Ito na mga, ito na mga center. May ano, tikling, sana madali natin.
Ano? Tikling, sana madali natin.
bugbog ng ibon.
Sa pool yun, tol.
Sa pool yun tol.
Patayan tingnan.
Patay ang tingnan. <laughs>
Dali.
Dali.
Dali mga center, dali.
Mga kay Hunter, dali.
Lumigid siya.
Kala niya hindi tayo naman.
Dog manok na natumba ka example.
Kili-kili.
Hindi na ang manok.
Nawala siya tama.
Wala gid marinig na po ko.
<laughs> Ayos mga center, nakaisa na tayo. Sana sunod-sunod na.
Muntik lang.
Tikling mga center.
Ayaw, tumagilid. Malakad. Lusot ah. Punta. Dali mga center.
Kita mo dyan tayo?
Diyan lang yun to, lumpo na. Yan mga center, may tikling ulit. Medyo maliit lang. Pwede na yan. Maliksi.
Malapit na ito. Ano? Ano?
Dali mga center. Ay, patay. Ayos mga center. Nakukuha sa tiyaga. Ako, napuno pa memory card oh. Pero nalamain ng isang ano.
Hmm.
Ay, hindi pa nakakabit.
Malapit na talaga.
Sana.
Hmm.
Uy. Baril na nga. Patayan to.
Hmm, bala.
Patay.
Dito kaya hindi ko ito bato dito. Yung bato harapan natin.
Wait lang. Dali mga ka-center. Ang problema lang natin, na memory full yung ano natin, side cam. Kaya hindi natin na-videoan yung patama.
Ano, ito ba?
So ayan mga ka mga ka-center, ano, medyo madilim-dilim na. So hindi pa rin dumating yung hinihintay natin mga wild dove. Siguro gabi talaga sila bumaba dito sa area.
Yun oh. Paano na, padilim na. Medyo malayo-layo pa yung lalakaran natin pa uwi mga ka-X-Hunter. So ano tayo ngayon? Mission failed. Pero mga ka-X-Hunter, ano, naglagay tayo ng trap sa wild duck. Babalikan natin bukas na maga. So kawil. Tapos ang pinain natin hipon. O sana makahuli tayo bukas. Madilim-dilim pa tayo mga ka-X-Hunter mag ano, pupunta dito para sakto pag maga, mapandaw na natin. O ganoon na lang mga ka-X-Hunter. Ah, pauwi na kami ni X-Hunter Tad. So bali hanggang dito na lang ulit yung video namin. At syempre maraming salamat ulit sa inyong patuloy na pagsubaybay at suporta sa X Hunter P H. Hanggang sa muli mga ka-X-Hunter.